And hello guys, ako pala po si Marc Angelo and welcome po sa panibagong episode ng Another Vlog Series Season 2. At ito na. So ngayon, ang kaganapan ngayon, pupunta kami ngayon sa time zone, which is ano lang naman sa Gentri. Yeah, Gentri. So ayan, currently, nasa Imus kami. And kita nyo naman. Basta yun lang. So yun guys. Mag-ano muna kami, Starbucks. Inom lang muna ako ng kape guys. Buwelo lang muna ako. So yun guys, kung nakikita nyo sa Mang Inasal kami. Syempre kakain muna bago may gagawin, di ba? So yun guys, bibidyoan ko mamaya habang nakakain ako pare. Yun lang. So yun guys. Dito pala kami sa
Ano gusto mong side? Pili ka dito. Corn, carrot coleslaw, tortilla salsa, mashed potato, fries, bacon mac and cheese, honey glaze, mushroom.
Ayan gusto ko. So yun guys. Sa Peri Peri pala kami kakain. Yun. Bibidyoan ko yung kumakain ako. So yun guys. Sorry kung hindi ko na videoan nung kumakain ako. Pero kasi sisimutin ko na.
Masarap. Masarap, pare. So yan guys, nandito na ako sa kotse. As you can see, madilim. Pero yung sa ano, re-recommend ko sa inyo yung ano, i-re-recommend ko sa inyo yung Peri Peri yung sa kinainan namin. Which is sa ano, Robinsons Gentri. Subukan nyo kumain doon. Napakasarap pare. Pati yung ano nila, yung hospitality, ganun. Yun ba yun? Yun, service. Yung service nila.
Metallic eh.
Yung service nila, maganda. Magandang serbisyo nila doon. Kaya try nyo kumain doon, pare. Sulit. Sulit ang bulsa nyo. At sulit din ang tiyan nyo. So yun guys. Mukhang hindi muna matutuloy yung grind sa time zone. Next time na lang ulit. At yun. So dito na po nagtatapos ang ating video. Kaya mag-like, mag-share, mag-subscribe para maging updated sa ating mga next upload. So yun lang at bye-bye.
Hey, hey, hey!